So eto na nga mga HubbyBees, meet my Ate Aleli. Sa lahat ng magkakapatid, I think siya yung pinakamasarap magluto sa amin. And for today's video, siya ang magluluto ng lunch namin at naisip niya magluto ng favorite ko sa kanya, ang crispy binagoongan. Nako, pati si Hubby David, gustong gusto ang crispy binagoongan ni Ate. Kaso wala siya ngayon lunch kaya tirhan na lang namin siya. At eto na nga, busy-busy na sila sa kusina at tinutulungan siya ni Lindy para i-prepare ang mga ingredients na gagamitin niya. Pinakuluan na daw ni Ate yung baboy kagabi sa paminta, bawang, asin, sibuyas at dahon ng laurel. Tapos yung bunso kong kapatid na si AG Boy ay nagprito. Masarap din magluto yung kapatid kong yan. Dinouble fry pala niya yung mga baboy. And then next naman prinito ang mga talong. Nag-start na si ate magluto ng bagoong. Nagisa siya ng bawang at saka ng sili at saka sibuyas. Yung pamilya namin mahihilig din kasi sa maanghang na luto. And then isinabay na rin niya ang napakaraming kamatis. Tapos sinangkutsa lang niya mabuti at minekos-mekos ng very light. And after a few minutes, niligay na ni ate yung alamang. Hinugasan niya yung mabuti para hindi masyadong maalat yung ating pork binagoongan. Eto naman si EG Boy, nag-start na mag-slice ng mga baboy. At syempre, naglalagay si ate ng select vinegar para mabalanse yung alat ng ating pork binagoongan. Tapos niluto lang niya for a few minutes. Nung okay na, niligay na ni ate yung mga crispy pork. Tapos minekos-mekos lang at tinostos lang niya yan. Make sure lang na maspread na mabuti yung bagoong. Tapos niligay na niya ang talong. At minekos-mekos ulit ng very very light. And lastly, naglagay siya ng bell pepper at saka ng green chilies. At eto na nga, luto na ang ating crispy pork binagoongan. Yan, luto na ang crispy binagoongan ni ate. Pero dahil siya maanghang, si Lindy, anong kinakain mo, Lindy?
Ito po.
Lechong kawali lang kasi ayaw niya ng maanghang.
Ayan. May Mang Tomas.
Ayan, Mang Tomas, ano lasa?
Oh, ginabot.
Crispy. Malutong.
Tuloy, tikman mo.
Ano lasa? Sarap?
Masarap.
Yan, masarap daw ate eh.
Masarap po. Thank you po.
<laughs> Go.
Wala na, hindi naman
Sheena, kumusta ang luto ng mami mo?
Super sarap.
Ano? Ngayon ko lang naririnig lagi, sobrang sarap pagluto ni ate.
Super nga sabi.
Sa masarap?
Number one.
Ay, number one daw, sabi ni Chino.
Number two, number two.
Siyempre, nanay mo eh. <laughs>
Tama.
Love your own. O, kumusta luto ni ate, Daviano?
Wait. Mate, oh.
Masarap magkamay, ano?
Mate.
Crispy binagoongan ni ate.
Mahirapan ako dito, pustiso ko eh. Pero tatry ko pa rin. Ang sabi niya, number one?
Oo.
Only one.
Ay, only one naman no! Di nagpatalo.
No.
<laughs> Orap, orap, titikman mo na ang crispy binagoongan ni ate.
Thank you, ate.
Yan ang hindi ko magaya kay ate actually. Paturo pa ako ngayon. Bakit meron kang ano?
Gawa ni Ijuboy.
Chicharon bulaklak?
Pulutan daw mamaya.
Bawal sa akin yun.
<laughs> Magkakamay ako kasi masarap to pa. Nakakamay.
Yes, totoo yan. Nakakaganang kumain pag maanghang. Lalo't maanghang.
Quality.
Ah, quality?
Sarap Mga eme.
Totoo yan? Yan?
Sarap.
Mga eme, hindi maalat.
Pwede bang ulitin yan? Wala sampal ng dagat?
Wala, masarap. Tsaka medyo maanghang siya. Lindy, okay ba sa'yo?
Hindi, hindi siya kumain.
Pinaghiwalay
Okay.
Yes.
Maanghang. Thank you.
Mai, kumusta ang crispy binagoongan ni ate?
Perfect yung crispy talaga. Hindi ko alam kung bakit ano. Bakit ganito yung pagkakaiba pagiging crispy.
Sarap, no?
Susubukan ako
Buti na, wala akong postiso. Kaya-kaya.
Mag-Japanese ka. Mag-Japanese ka.
Mecha oishi. Nang bawang.
Ah, Japanese yun. At tikman ko na yung, ano, tinikman ko na itong bago binagoongan ni ate sa masarap. Hindi ko magaya ng ano, yung lasa. Parang masarap siya.
Parang napipilitan.
Sino mas masarap
Thank you, ate. Pag sa crispy binagoongan, mas masarap si ate. Pag nagmamantika, hindi ko lang alam.
Hindi ka si Kuya.